Ako si Basilio. Ano ang buhay ko? Isang buhay na pagdudurusa at paghihirap. Mula sa pagkamatay ng aking kapatid na si Crispin hanggang sa pagkakulong ko sa El Filibusterismo. Hindi ko nais na maranasan muli ang sakit na iyon. Ngunit sa kasalukuyan, nakikita ko ang mga katulad ko, mga mahihirap, mga inaapi, mga nawawalan ng pag-asa. Ang korupsyon, ang kahirapan, ang kawalan ng hustisya. Ito ang mga bagay na patuloy na kinakaharap ng ating lipunan. Mga isyu na hindi pa rin nalulutas hanggang ngayon. Ngunit may mga pagkakataon nararamdaman ko ang pag-asa. Ang pag-asa na magbago ang ating lipunan, na magkaroon ng tunay na reforma at na mapagbigyan ng pagkakataon ang mga mahihirap na umunlad. Ang karunungan ay hindi mo kailangang ipagmayabang, kundi gamitin mo ito para sa ikabubuti ng bayan. Ito ang mga salita na lagi kong sinasabi sa aking sarili. Kaya't patuloy akong lumalaban, patuloy akong naniniwala sa may magandang kinabukasan para sa ating lahat. At sana sa mga susunod na henerasyon, makita nila ang pagbabago na ating inaasam-asam.